Yan, happy Fiesta Calabanga. So yan, dahil pesta na sa Calabanga, halika, punta tayo sa peryahan. Ay, pakita ko sa inyo kung ano yung mga nandoon sa loob ng peryahan. Let's go! So ayan na nga, pasok na tayo ng peryahan mga idol. Ayan, makikita nyo marami yung mga tao dyan kagabi. So ayan, ang dami naglalakad-lakad at yung iba mga naglalaro na sa peryahan mga idol. So ayan. Ayun. Andito ngayon si Aling Maliit. Ayan. Meron ditong inflatable na laruan. Pwede dito yung mga bata mga idol. So ayan, makikita nyo meron din dyan yung parang octopus na rides. So ayan nga mga idol, maglalaro dyan si Aling Maliit mga idol. So ayan nga, meron ditong tinatawag nating piwi yan nung unang panahon namin. Pero ngayon ano na yan, piso-piso. So dati tinawag yan ng piwi dahil ang premyo dyan dati is piwi. Pag nakapasok ka dyan may mga corresponding na amount mga idol. So ayan, meron din ditong bingo mga idol kung saan naglalaro yung mga middle age natin. Ayan, meron din dyan pa premyo na e-bike. Sa ano ata yan, sa kaarawan ng piyesta, i-raffle nila yan dyan sama sa bingo. Then yan nga, may running light din mga idol. So ayan, tumaya nga tayo dyan. Dati piso lang yung taya dyan, pero ngayon mga idol, 5 pesos na mga idol. So ayan, nanalo nga tayo dyan ng isang chichirya mga idol. So tumama tayo dyan sa running light. Ayan. Kinuha na nga ni Aling Maliit yung premyo natin. So ayan, equivalent rin lang naman sa 5 pesos yung napanalunan natin. So okay lang yun mga idol dahil nag-enjoy naman tayo. So ayan, meron din ditong ano yan, rides ni Winnie the Pooh. Winnie the Pooh ba yan mga idol? So ayan, pwede dyan yung mga bata at pwede rin samahan ng kanilang mga magulang mga idol. So ayan, mag-i-enjoy sila dyan. At syempre meron din ditong itong tinatawag natin na Viking. Ayan, andun sa taas si Luffy, ang ating Pirate King. Ayun. So dyan mga idol, hindi dyan pwede yung mga maliliit na bata kasi medyo nakakatakot na dyan. Pwede dyan yung mga high school, college, pwede na rin maglaro dyan mga idol. So ayan, nice. Meron din ditong color game mga idol. Ayan. Di bali dalawang pwesto sila dyan.
Dalawang color game dyan. So maraming naglalaro dyan mga idol. At syempre meron din ditong basketball mga idol. So shooting time. Ayan nga. At may corresponding din na premyo yan mga idol. So meron din tayo ditong pellet gun shooting. Ayan, at meron din yung dart. Siyempre paputukin natin yun din dyan yung mga balloons mga idol. So ayan nga. Ayun. Ano pang hinihintay nyo mga idol? Punta na kayo sa Peryahan sa Calabanga. So that's all. Happy Fiesta mga Calabanga. Have a nice day.